So, hello guys! Good morning! Nandito po ako ngayon sa locker room. So, ayan po guys. Dito po yung locker po natin guys nakalagay. Lagayan po ng gamit natin guys. So, ayan po, kukunin ko na po yung mga gamit ko para po makapaghanda na po tayo para sa paglilinis mamaya. So, ayan na po guys. Ayan na po siya. Ayan. Yan yung gamit natin. O, ayan lang po natin guys. Ayan guys. Ayan po. Okay. Up. So, ayan po guys. So, ayan. Kunin na po natin yung mga gamit natin. Ayan. Ayan po. Locker dito. So, ito po yung pangalawang locker po namin. So, ayan po. Diyan po yung iba nakalagay yung mga gamit ko. So, kuha rin tayo dito. Kuha na rin po tayo ng mask N95. Ayan. Kailangan po natin to. Ito. Kailangan po natin to. Tsaka yung mga plastic na maliliit. So, ayan. Ito po yung dilaw. Kunin na natin ito yung dilaw. Ito. Ito po yung dilaw na maliliit. Kailangan natin ito. Okay. Well, ito natin yan. Yung smash. Ano lang natin to yung Clorox Bleach. Ang patanggal ng mga bakterya yan. Tsaka mga yes, ayan po. Kukunin na po natin yan guys. Ayan po. Kukunin po natin yan dyan. Ayan po. Okay. Balik po tayo dyan. Kailangan po tayo. Okay.
So ayan, nakuha po natin yung mga gamit natin. Dito na lang ulit tayo sa area natin. So what's up, yo? So ayan po guys, inayos ko na rin po yung mga karton guys. Ayan po, tinupi ko na po yan lahat. May iniwan pang dumi oh. Ayan po yung dumi niya. Ayusin ko po yan mamaya. So ayan. Maraming maraming salamat po. So yan lang po mga guys. Maraming maraming salamat po sa panonood ng vlog ko. Sana po ay suportahan nyo po at i-follow nyo. Maraming maraming salamat.